Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Ayan, naka, naka-harvest na ako ng aking bunga ng aking patola sa backyard. Ayan oh guys. May tatlo akong na-harvest. Hindi na ako nag-vlog sa pag-harvest kasi umuulan. Mabasa pa ang sipi ko. Kaya ito na, ipapakita ko sa inyo ang aking patola. Lalagyan ko ng sardinas. Yan o, sardinas. Huwag na natin i-focus yung ano, yung pangalan ng sardinas. So, ayan. At lalagyan din natin ng malunggay. O, di ba guys? Napaka-healthy na gulay. Fresh in the backyard. Fresh B G in the backyard. Ayan. Pumitas lang kami at lulutuin na namin para may maulam sa umaga. Ayan. Patola with sardines and ano sa English ba itong malunggay? Ayan, may malunggay tayo. So, simulan na natin ang pagluluto, ang pag-prepare nito. Sisimulan na natin para maluto na natin at may maulam tayo. Diba guys? See you in my next vlog. Thank you so much for watching. God bless. Uh, please like, share, and subscribe. Thank you so much. Bye.